Gusto ko sanang sumakay sa mga rides na to pero habang pinapanood ko medyo umatras yung mga ukol-ukol ko. <laughs> Tumaya nga rin pala ako sa may Christmas light at yan, nanalo agad. Kawawa naman tong empanadang to, nahulog sa maling tao. Dito nga ay nagkita kami ng aking ka-5 na si Sir Jomar Swan. Dito nga ay nakakita ako ng shooting gallery at yan nga inilabas ko na yung talent kong namumukod tangi. Di mo, shooter ng idi. Kaya samahan niyo ako dito sa may PUDTOL APAYAO sa kanilang Pinya Festival, Pilipinas kong mahal. Dumayo nga kami dito sa may PUDTOL APAYAO para saksian kung gaano kasaya ang kanilang Pinya Festival. Naglaro nga rin pala kami dito sa kanilang may Christmas light ay este running light kasi nga naiengganyo ako. Ang gwapo ng nagpapatakbo nito. <laughs> Ang kagandahan lang dito, kahit paikot-ikutin tayo ay meron tayong chance na manalo, hindi gaya ng love story nyo dati ng ex mo, pinaikot-ikot ka lang niya, at the end of the day ikaw yung talo. Paano ba naman kasi binigay mo na agad ang iyong rarasa eh hindi pa kayo magkakilala. <laughs> Habang naglalaro nga kami ng running lights ay meron kaming narinig na napakalakas ng sigaw. Akala ko ba naman kung ano na, yung mga nakasakay lang pala sa Ferris wheel, ano ba? Tapos sumabay pa tong napakalaking duyan na to, kaya nga naman sobrang sigaw na ng mga tao. Gusto ko sanang subukan to kaso nga lang ang lakas naman ng sigawan ng mga nakasakay dito. Ayan tuloy limnek yung mga ukol-ukol ko. <laughs> Nakita ko nga rin pala dito yung aking pamangkin na nagbabalak sumakay sa malaking duyan na to. Bago nga pala sila sumakay ng tuluyan, nagdumog muna siya para magkararag ng bahagya at ang sabi niya sana hindi siya magsarwa. <laughs> Pumunta nga rin pala kami sa food court nila kasi ako'y mabisbisin na talaga. Dito nga rin pala kami napadpad sa may Lingling's Laoag Empanada. Maganda nga dito kasi pagdating sa drinks marami kayong pagpipilian. Meron sila ditong orange, blue lemon, cucumber, ay este cucumber, black gulaman. Kung wala kayong matipuan, pwede ako na lang nila. <laughs> Feeling overload. Grabe nes talaga, napakalayo na namin sa mga rides nila pero hanggang dito ba naman naririnig ko yung mga sigaw nila. Pero teka muna, wait, skip na natin kasi sina ate at kuya na expose na, baka may mga single dyan, mainggit bigla. <laughs> Ay, pait biyan. Habang kumakain ako dito ng empanada ay plinex ko muna yung aking, ay wait lang, ano ba to, muscle o taba? Di ka mo, basta. <laughs> Ay, malaking kagat para sa pangarap pa, oh, nagsarap na. Pero teka muna, wait, itong maliit kong dimple gusto ko munang i-flex. Ay, <laughs> grabe nes talaga itong special nilang empanada. Tignan nyo naman, oh, dala-dalawa pa tong balot niya. Habang kumakain nga ako ay napansin ko tong nahulog na empanada. Kawawa naman yung may-ari nito, nahulog sa maling tao nila. <laughs> Bigla akong napaisip, ano kaya yung mas masarap dito, suka, ketchup o Aqua Plus? Basta imas nak nila. <laughs> Habang kumakain nga ako dito ng aking kinakain ay may matsyong lumapit sa akin. Pagtingin ko, hi, si Sir Jomar Swan pala, yung dati kong kasamang si Q. Grabe nes talaga, kung dati magkakasama lang kami sa duty, ngayon nagpapalitan na lang kami ng ngiti sabay kiss sa pisngi nila. <laughs> Hindi, joke lang. Pero sa ngayon, shout out lang muna ang kaya kong ibigay sa iyo, idol. Okay, back to the topic na nga tayo. Masarap pala ang balot na linalagyan ng ketchup.
Ay, nagsarap na. At dito nga, mga best friend, ay inilabas ko na yung aking nabubukod tanging talent.
66 tapat ng
Asa pa lang na nila
Sumali na sa bola, B number 6.
Ano dayjay? Archery dayjay?
Sa B number 6. Next ball, ay number 18. 18, tapat ng I. Sa N, 39. Number 39, para sa N. Kasunod pa rin bola ang itatawag sa linya ng G, number 50. Beko, sa number 50, o dito sa 131, Black number. Sa 31, 50, I 66.
Ikaw nagpili.
Ang naparis nila. Pangalawa, solo. Once again, panibago tayo mga suki.
O, di ba? Naglaing nak, mga bes, walang mintis. Ala, standby, no bigat manenen. I love you today, tomorrow, and yesterday. <laughs>